Recently, Bettina was hit by storms of unprecedented intensity along the Black Sea coast.
High waves and gale force winds batter Russia's south coast in what authorities are calling the storm of the century. Two deaths have been reported. Rescuers have evacuated more than three hundred fifty people from their homes amid severe flooding.
Isang pangyayari ang hindi inaasahan sa lugar ng Russia na tila baga sa pelikula ko lang ito nakita. Ating pag-usapan ang tila end of the world movie na nangyari sa Russia. Atin itong pag-usapan mga kaibigan. Siya nga pala mga kaibigan, kung nais niyong mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Isang malakas na bagyong pinangalang Bettina ang tumama sa baybay ng dagat na itim. Dahil dito, naitala ang malupit na pinsala sa lungsod ng Sochi sa Russia. Ang bagyong ito ay nagsimula sa malakas na hangin. Itinapon nito ang bubong at binali ang mga puno. Ang isang bahay na may tatlong palapag ay bumagsak dahil sa pagkaagnas ng lupa sa ilalim nito. Buti na lang, ang lahat ng residente ay nagtagumpay sa pagkalikas. Binaha ng malaking alon ang mga kalsada at hotel, pati na rin ang mga apartments na nasa tabi ng baybayin. Sinira rin ng malalakas na alon ng riles ng tren sa pagitan ng Sochi at Tuapse. Ang mga epekto ng masamang panahon ay naapektuhan ang daan-daang libong lokal na residente. Ang mga tao sa kalsada ay nakipaglaban laban sa malakas na hangin na subukang manatili sa kanilang mga paa. Nag-ulat ng pagkawala ng kuryente dahil sa mga pagbagsak ng poste. Ang alon ay bumuhos sa mga kalsada ng lungsod tulad ng karaniwang tubig sa ilog. Ito ang pinakamalakas na bagyong naranasan ng mga residente sa lokal sa ilang siglo nang lumipas. Kung ating mapapansin, tila baga tsunami ang nangyari sa Russia. Isang bagay na sobrang nakakatakot na hindi pa nila naranasan sa ilang mga siglo. Ating pang baybayin ang mga videos na nakuha ng mga netizens patungkol sa nangyari sa Russia.
Песочница уже не в бассейне. Все, первый этаж.
Mga Awit one hundred thirty-eight verse seven to eight. Kahit ako'y nagdaranas ng maraming suliranin, ako'y walang agam-agam. Panatag sa iyong piling, nahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas ng iyong taglay. Kaibigan, ano man ang mangyari sa ating buhay, ano man ang mga pagsubok na ating kaharapin at kinaharapan, magtiwala tayo sa ating Panginoong Diyos dahil siya lamang ang magliligtas sa iyo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po Panginoon ay humihiling sa inyo ng kaligtasan mula sa langit. Iligtas po ninyo Panginoon ang inyong mga anak na nakakaranas ngayon ng trahedya ng buhay, maging ang mga kaibigan po namin sa Russia. Tulungan kami Panginoon na manampalataya sa inyo. Makilala ka namin ng husto at bigyan ng kagalakan ng aming mga puso kahit na nagkakaroon ng mga ganitong pangyayari sa aming buhay dahil naniniwala kami na kayo po ang bahala sa lahat. Salamat Panginoong Diyos sa inyo pong pagmamahal at salamat sa aming Panginoong Jesucristo na siyang nabayubay sa krus upang magkaroon kami ng buhay na walang hanggan kasama ang aming Panginoong Hesus at kasama ang aming buong pamilya. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.